Mga ka-vloggers, ito nga pala yung mga nahuli ko ngayong gabi. Ang eleven thirty na kami dumating. Pinapakita ko sa inyo ang nahuli natin at ano, matagal na rin tayo lang upload ano. Ito, barakuda. Isa, dalawa, tatlo, apat, apat, lima. Lima yung barakuda natin. Lapu-lapo. Isa. Dalawa yung lapu-lapo natin. Medyo madilim nga ang video ko. At gabi na nga. Sweet lips. Isa. Dalawa. Yung mga mga agat, ano, talingan. Isa. Mga agat. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Lima yung talingan. Yung pirasong kuyog. At isang tangis lawin. Yan ang isda natin. At tatlong pusit. Pusit tayo. Isa. Dalawa. Sarap yung pusit. Tatlo. Tatlong pusit natin. Pang-apat maliit. <laughs> Ayan. So mga vloggers, ang huli natin ay ayan. Ayos na yung pangulam para bukas. Makapag makapagbenta pa tayo ng konti niyan pag may bibili ng gayang klaseng isda. No? Ayan. Ang ganda yan. Ito, limang barakuda. Dalawang sweet lips. Tsaka ito, mga mga agat, talingan. Tsaka dalawang lapu-lapo. At tatlong pirasong pusit ating nahuli. Ayan. Pabutin ko lang to ng three minutes. Okay na yan. Yung video. Ayan. Thank you for watching.